At sa ating BizNews ngayong gabi, mga kapartner, D T I inilunsad ang Makati Hub para palakasin ang mga M S M Es. At yan ang ulat ni Cecil Alabata Cruz.
Binuksan ng Department of Trade and Industry o D T I ang bagong Pilipinas M S M E Hub na layuning magbigay ng libreng retail space para sa micro, small at medium enterprises. Ayon kay Trade Secretary Maria Cristina Roque, makatutulong ang programang ito upang palawakin pa ang merkado ng mga M S M E at tulungan silang makapasok sa mga commercial area tulad ng Makati. Layunin din ito na palakasin ang innovation, market access at participation ng M S M Es at sa mga nais na sumadya dito, bukas ang hub mula Lunes hanggang Biyernes alas siyete ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. At yan ang ating balita para sa BusinessNatin 'To, Cecil Alabata Cruz, Radyo La Verdad, thirteen fifty ang U N T V Radio.
Maraming salamat sa iyong, uh, sa iyong BizNews, Miss uh, Cecil Alabata Cruz.
Ayun. Alam mo pre, ah, maganda yan ano na yan eh, yung hub na yan. Kung titignan mo, actually kapag nagnegosyo ka, isa sa mga problem, ah, mga ah, mga partner no, yung ano, yung rental, rental space.
Hmm.
So kung oo, kung makakatipid ng malaki yung renta sa rental, wala nang rental, nako, kikita ka ng malaki, di ba?
Totoo yan.